Doon kami galing guys doon, papunta sa dulo doon sa may pinaka virgin forest. So ayan. Anong nangyari, Marley? <laughs> Hiningal. So ayan guys, doon tayong loquat. <coughs> Marley, green pa lang siya, oh. Oh. Diba? Parang lansones sa atin. Loquat fruit. Saan yung hinog dito kanina? Kinain ko ni Marley. Oh, ang dami. Kakatuwa tingnan kahit saan siya nakakalat. So, ay, meron din maliit, oh. So, punta tayo doon dito sa kabila. Paakyat. Ganda maglakad dito. So, dito yun naman yung paakyat. Diba, ang dami mga cherries. Dito yung mga wild cherries yan. Pero wala pa siyang mga bunga eh. Paakyat to guys eh. Yan, another loquat fruit. Kahit saan nakakalat. So, yan. Ang taas. Maliliit yung bunga niya. Yung kanina ang lalaki. Doon tayo galing oh. Ano kaya yan dyan? Merong lusutan dito oh. So puntahan natin kung ano meron doon. Hiningal na si Lottie. <clears throat> Mag-isang oras na kami naglalakad dito. Kailangan pababain natin yung calories. Ay, para siyang kuan. Parang private place dito, pero walang bahay eh. Diba, nakatago lang siya dito oh. Ang lilim. Ganda maglakad. Siguro may bahay dati dito. Meron nga. Lottie, come here. Come here. Ano, sis, may nakasulat no trespassing. Danger. Tank has been drained. No trespassing. So yan guys, ang lumang bahay. Inabandona. No? Diba? Ito yung lumang bahay. Siguro noon dito yung may-ari nitong property na to. <coughs> So, yan. Dali, Marley. Huwag mo ko hilahin. Yun, may mga manok doon. Mga wild chicken. Diba, oh? Tinubuan na ng puno. Ay, may farm pa nga doon sa baba eh. Dahil basag na buti. May farm pa. Hindi tayo papasok dyan. Katakot, oh. Tinubuan na ng puno. Pinutol lang nila. So, yan guys, may farm dito sa baba. Ano yan? Parang carrots. So, yan, yan. Diba? Katakot tong bahay. Nasira na lang. Yan yung style niya. Yung bubong niya. So, inabandona dito na bahay. Ang ganda yung bahay niya dahil sa gitna ng ano, sa gitna siya ng kagubatan. Di ba? Tahimik. Ganda pa ng daanan niya. Yun. So, ayan. So, maaraw ngayon. Sobrang silaw ng araw. Di ba? Oh. Ganda na nakatago yung bahay dun sa gitna. Maganda sana yun. Kailangan wala na, sira na. Nabandona na yung bahay. Ganda yung daanan niya dito eh. Puro kan eh. Kagubatan eh. Malamig. Maglakad. Diba? Ganda ng place niya sana dun. Tapos malapit sa airport yun. Yung pinaka-ocean. Yun. So yun lang guys. Video for today. Thank you for watching. Bye for now.